laging puno ng alalahanin ang iyong isipan? Napapaisip ka ba kung paano mo haharapin ang sunod-sunod na problema, trabaho, pamilya, pangangailangan, at kinabukasan? Minsan, sa dami ng iniisip natin, nawawala na ang ating kapayapaan at pinangungunahan na tayo ng takot at pangamba. Pero alam mo ba, may sagot ang Diyos sa bawat alalahanin ng puso mo. Hindi niya tayo tinatawag upang mamuhay sa pagkabahala, kundi sa ganap na tiwala at kapayapaan na siya mismo ang nagbibigay. Hindi niya tayo iiwan sa bigat ng ating mga suliranin. Sinabi niya sa Filipos four six to seven, "Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng isip ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil kay Kristo Jesus." Napakalinaw ng mensahe ng talatang ito. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Pero sa totoo lang, hindi ba't napakahirap hindi mag-alala? Sa panahon ngayon, tila bawat araw ay may bagong dahilan upang kabahan, mabahala at mawala ng kapayapaan. Ngunit dito natin makikita kung gaano kalalim ang paanyaya ng Diyos sa atin. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating alalahanin sa pamamagitan ng panalangin. Ang sabi pa ng talata, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan. Walang maliit o malaking bagay sa paningin ng Diyos. Lahat ng bumabagabag sa puso mo ay mahalaga sa Kanya. Hindi niya nais na ikaw ay mabigatan. Hindi niya nais na ikaw ay mabigatan. Kaya niya iniimbitahan kang lumapit sa Kanya upang ibigay mo ang lahat, ang takot, ang pangamba, ang sakit, ang kabiguan. Hindi lamang niya pinakikinggan ang iyong panalangin, kundi may kapayapaan siyang inilalaan na higit pa sa iyong inaakala. Isang uri ng kapayapaang hindi kayang maunawaan ng tao, ngunit nararamdaman ng pusong nagtitiwala sa Diyos. Ito ang uri ng kapayapaan na kahit sa gitna ng bagyo, kaya mong ngumiti. Kahit nasa gitna ng kawalan, kaya mong magpasalamat.
At paano natin matatanggap ang ganitong kapayapaan? Sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Hindi lamang hinihiling ang ating mga pangangailangan, kundi nagpapasalamat tayo sa kung sino siya at sa katapatan niya. Sa tuwing ipinagkakatiwala natin sa Diyos ang ating mga alalahanin, ipinapakita natin ang ating pananampalataya. Kapag hinayaan natin ang kapayapaan ng Diyos ang maghari sa ating puso at isipan, nagkakaroon tayo ng bagong pananaw sa buhay. Hindi tayo madaling matumba, hindi tayo madaling magapi ng takot sapagkat si Kristo ang nagbabantay sa ating puso. Kaya't kung ikaw ay napapagal sa bigat ng iyong iniisip, tandaan mo, ang panalangin ang susi sa kapayapaan. Lumapit sa Diyos, ilapit mo ang iyong alalahanin at magpasalamat ka sapagkat Siya ay laging tapat. Sa Kanya, makakamtan mo ang kapayapaan na hindi maipaliwanag ngunit tunay at ganap. Kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas. Ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na sa bawat araw ang sarili nitong pasanin. Madalas tayong mapuno ng pag-aalala sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Iniisip natin, paano na bukas? Paano kung magkulang? Paano kung hindi magtagumpay? At dahil sa mga tanong na ito, nauubos ang ating lakas sa pag-aalala sa kinabukasan. Pero malinaw ang paalala ng Panginoong Hesus. Huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas. Ang kinabukasan ay hindi pa dumarating, ngunit minsan parang pasan na natin ito ngayon pa lang. Lahat ng maaaring mangyari, iniisip natin at pinoproblema kahit hindi pa naman nangyayari. Ngunit sinasabi ng Diyos na sapat na ang alalahanin ng kasalukuyan. Hindi niya tayo nilikha para mabuhay sa takot, kundi sa pananampalataya. Kung patuloy tayong mag-aalala tungkol sa kinabukasan, makakaligtaan natin ang biyayang ibinibigay ng Diyos sa araw na ito. Ang bawat araw ay may panibagong pag-asa at panibagong lakas mula sa Kanya. Hinahati niya ang ating mga pasanin upang kaya nating dalhin. Kung titingnan natin ang buong buhay natin ng minsanan, tila napakabigat. Pero kung haharapin natin ang bawat araw kasama siya, magiging magaan. Ang paalala sa Mateo anim, tatlumpu't apat ay isang paanyaya rin na magtiwala sa Diyos sa bawat sandali. Hindi natin hawak ang kinabukasan, ngunit hawak siya ang ating hinaharap. Ang Diyos ay tapat. Kung paano niya tayo iningatan kahapon at ngayon, siya rin ang mag-aalaga sa bukas.
Hindi masama ang magplano para sa kinabukasan, ngunit ang labis na pag-aalala ay nagpapakita ng kakulangan sa pagtitiwala sa Diyos. Pinapaalalahanan tayo ni Jesus na ang kinabukasan ay hindi dapat maging pabigat sa atin ngayon. Sa halip, ituon natin ang ating pansin sa biyaya at pagpapalang ibinibigay niya ngayon. Kaya't kung puno ka ng takot at pag-aalala para sa mga darating na araw, huminto ka muna. Huminga ka. Alalahanin mong may Diyos na kasama mo sa bawat hakbang. Ipagkatiwala mo ang kinabukasan sa Kanya at pagtuunan mo ng pansin ang ngayon sapagkat sapat ang biyaya niya para sa araw na ito. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Napakalinaw at napakasimple ng paanyaya sa talatang ito. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin. Hindi sinabing ilan lang sa ating mga iniisip o pinoproblema, kundi lahat ng ating mga pasanin. Sa bawat bigat ng loob, takot, o pag-aalala na daladala natin, nais ng Diyos na ilapit natin ito sa Kanya. Minsan mahirap magtiwala, lalo na kung ang bigat ng ating dinadala ay tila hindi kayang intindihin ng ibang tao. Pero tandaan natin, ang Diyos ay nagmamalasakit. Hindi siya isang Diyos na malayo o walang pakialam. Siya ay Diyos na malapit sa puso ng kanyang mga anak. Naiintindihan niya ang ating sakit, ang ating pagod, at ang ating mga luha. Kapag sinabi niya na ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga alalahanin, ito ay paanyaya sa isang mas malalim na relasyon. Gusto niya na tayo ay lumapit, magtiwala, at magpahinga sa kanyang presensya. Sapagkat ang tunay na kalakasan ay hindi nagmumula sa sarili nating kakayahan, kundi sa kanyang walang hanggang malasakit. Ang problema, madalas ay tayo mismo ang ayaw bumitaw. Gusto nating kontrolin ang sitwasyon, maghanap ng sariling paraan. Pero habang patuloy nating pinapasan ang mga alalahanin, mas lalo tayong napapagod. Kaya't hinihimok tayo ng Diyos na bitawan ito at ipagkatiwala sa Kanya. Hindi ibig sabihin na mawawala na agad ang mga pagsubok. Ngunit kapag isinuko natin ang ating alalahanin sa Kanya, magkakaroon tayo ng kapayapaan at kapanatagan dahil alam natin na Siya ang kumikilos para sa atin. Hindi tayo kailangang mabahala sa resulta sapagkat ang Diyos ay tapat at maaasahan.
Kaya sa bawat pagkakataon na mabibigatan ka sa buhay, ipaalala mo sa iyong sarili na may Diyos na nagmamalasakit sa iyo. Ilapit sa Kanya ang lahat ng iyong pinapasan, walang maliit o malaki sa Kanyang malasakit. Sa Kanya mo ibigay, at Siya ang mag-aalaga sa iyo. Sa ating mga napagnilayang talata, malinaw ang paanyaya ng Diyos sa atin. Bitawan ang ating mga alalahanin at magtiwala sa Kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Sa Filipos apat, anim hanggang pito, tinuruan tayong isuko sa Kanya ang lahat sa panalangin upang ang Kanyang kapayapaan ang maghari sa ating puso at isipan. Sa Mateo anim, tatlumpu't apat, pinaalalahanan tayong huwag mangamba sa bukas dahil sapat ang biyaya ng Diyos sa bawat araw. At sa unang Pedro lima, pito, tiniyak sa atin na siya ay nagmamalasakit, kaya't karapat-dapat na ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng ating kabalisahan. Marami sa atin ang dumaraan sa mga panahon ng matinding takot at pangamba. Madalas nating pasan ang bigat ng problema sa sarili nating lakas. Pero ngayong alam na natin ang Kanyang mga pangako, maaari tayong huminga ng maluwag at magtiwala. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan, at higit sa lahat, naririnig niya ang ating mga panalangin. Kapatid, sa bawat araw na ikaw ay nag-aalala, alalahanin mong may Diyos na nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo. Huwag kang matakot, huwag kang mag-alala. Sa halip, lumapit ka sa Kanya at hayaang ang Kanyang kapayapaan ang pumuno sa iyong puso.